Yan, ito, baha na naman kung mapapansin nyo. Ano, yan, ang daming huminto na motor, nag-aalangan syempre. Kung mapapansin nyo yan, yung NMAX tsaka Sniper 155 yan. Yung Sniper hindi ko nakita yan kung tumawid siya dyan eh. Itong ano, NMAX, sinubukan niyang sumunod sa Sniper pero pumunta din siya sa may kanan, hindi niya tinuloy. Pero yung Sniper na yon, hindi ko alam, hindi ko na siya nakita dyan eh. Mamaya makikita nyo dyan kasi susubukan na natin ano yan, suungin yung baha kasi nga bumaba na siya. Kasi dyan sa pwesto ko na yan, kanina is lubog yung paa ko dyan. So ngayon makikita nyo na yung semento. Kasi kanina dyan hindi nyo kita yung semento dyan eh. Lumulubog yung paa ko pa dyan kanina. So ngayon bumaba na siya at susubukan na natin dyan. Hintayin lang natin dyan. At nakikita yung sniper galing sa kanan. Yun. Akala ko idediretso niya dyan. Nakita ko. Kumaliwa siya doon sa may Primark. Primark doon sa may ano. So makikita nyo dyan mamaya yan na. Susubukan na natin si CB Submarine. <laughs> CB150R Submarine. Yan. Buti na lang ganito yung kinuha kong motor. At gamit na gamit natin siya pag ganitong mga sitwasyon. Ano? Kasi dito laging nagbabaha dyan. Makita nyo dyan. Oh. Yan oh, di ba? Taas ng tubig. Yan yung tricycle, kayang-kaya kasi dyan lang naman sila sa may Primark. Pati yung makikita yung sniper na yan, kumaliwa siya doon, hindi niya sinubukan. At dyan na nga, halos wala na akong makita yung time na yan. Kaya <laughs> chamba-chamba na lang din, basta diretso lang, huwag kang titigil kasi pag tumigil ka doon, patay, lubog ang iyong motor. So ayan, nakaya naman ng ating CB. Laging nababaha dyan, kaya subok na tong CB, lagi kong tinatawid na gano'n. Huwag lang yung masyadong mataas syempre, ano, baka mamaya hindi kayanin ng ating motor. Kaya ayun, subok na siya sa mga ganyan, kahit FI siya, kayang-kaya pa rin. Yan, hindi ako nagsisi sa pagbili ng motor na to. Sa mga ganitong sitwasyon, eh, maaasahan talaga. CB150R lang sa kalam.